Magandang araw, mga ka-kaalaman na hinog! Sa ating pagtanda, mas nagiging mapilit tayo sa ating mga kinakain, lalo na kung may mga nararamdaman na tayong pananakit sa katawan. Isa sa mga pinakamadalas ireklamo ng mga senior ay ang masakit na tuhod, lalo na kapag umuulan, malamig o napapagod sa paglalakad. Pero alam niyo ba na may ilang prutas na sa kabila ng kanilang natural na tamis at ganda sa paningin ay maaaring makasama sa mga may rayuma o pananakit ng kasukasuan? Oo, prutas man yan, hindi lahat ay ligtas. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang seven prutas na dapat iwasan o limitahan ng mga seniors na may problema sa tuhod. Bibigyan din natin ng alternatibong prutas na pwedeng kainin ng walang pangamba sa inflammation o pamamaga. Siguraduhin panoorin ito hanggang dulo dahil baka araw-araw mo itong kinakain at hindi mo namamalayan, ito pala ang nagpapalala sa pananakit ng iyong tuhod. Pang-una sa ating listahan, prutas na may mataas na fructose tulad ng mangga at ubas. Habang masarap sa panlasa at madalas kainin tuwing tag-init, ang mangga at ubas ay may mataas na fructose. Ayon sa mga pag-aaral, ang labis na fructose ay maaaring magpataas ng uric acid sa katawan, isang pangunahing dahilan ng gout at pamamaga ng kasukasuan. Ang fructose ay isang uri ng asukal na kapag nasobrahan ay hindi na kayang iproseso ng atay ng maayos kaya nagiging uric acid. Kapag ang uric acid ay hindi na ilalabas ng maayos sa katawan, ito ay naiipon sa dugo at kalaunan ay bumubuo ng mga crystal deposits sa joints. At kapag ito ay naipon sa tuhod, boom! Masakit, namamaga, at halos hindi na makalakad. Mas mainam na alternatibo, pakwan o watermelon at papaya, natural na matamis pero may mas mababang fructose level at mayaman sa tubig at bitamina. Pangalawa sa ating listahan, cherries in cans o prutas sa delata. Maaring natural na anti-inflammatory ang fresh cherries pero ibang epekto kapag ito ay nasa lata. Canned fruits tulad ng cherries, peaches at fruit cocktail ay kadalasang gilulubog sa syrup o glucose solution, sobrang tamis at may preservatives pa. Ganitong klase ng prutas ay hindi na healthy. Ang asukal at additives dito ay nagpapalala ng inflammation. Sa mga senior na may rayuma, ito ay dagdag pasakit sa tuhod. Ang mas ligtas, kumain ng sariwang prutas. Kung wala kang access sa fresh fruits, pwedeng gumamit ng frozen fruits, hindi delata, pero siguraduhin walang halong syrup o sugar.
Hehehe, baka naman po, palike po sana ako ng video na ito at kung kayo po ay galante, pati na rin po sana ang subscribe button. Maraming salamat po. Pangatlo sa ating listahan, durian at jackfruit o langka. Ang durian at langka ay mataas sa natural sugar at purine. Habang ang ibang tao ay kayang kainin ito ng walang epekto, ang mga may sensitivity sa uric acid ay kailangang umiwas. Kapag sobra ang kinain, pwedeng tumaas ang uric acid level, dahilan ng joint pain at stiffness. Pang-apat sa ating listahan, saging na masyadong hinog. Habang ang saging ay mabuti para sa puso at muscles, ang sobrang hinog na saging ay may mataas na glycemic index. Ibig sabihin, mabilis nitong pinapataas ang blood sugar na kung hindi ginagamit ng katawan ay naiipon bilang fat at acid na maaaring magpalala ng pamamaga sa tuhod. Kapag ang katawan ng isang senior ay hindi na kasing aktibo, ang excess sugar ay hindi na nasusunog sa pamamagitan ng pisikal na aktibidad. Sa halip, naiipon ito at maaaring maging sanhi ng pagbigat ng katawan, isa ring sanhi ng labis na pressure sa tuhod. Kung gusto mo pa rin ng saging, piliin ang saging na saba o yung hindi masyadong hinog. Mas maganda rin kung ipapalaman ito sa tinapay na whole wheat o igigisa ng may konting olive oil bilang banana fritters. Panglima sa ating listahan, pinya o pineapple. Oo, may bromelain ng pinya na anti-inflammatory. Pero sa ibang tao, ang acidity ng pinya ay maaaring mag-trigger ng flare-ups ng rayuma. Kung ikaw ay may acid sensitivity, ito ay maaaring magdulot ng discomfort at pananakit ng joints. Ang matinding asim ng pinya, lalo na kung hilaw, ay pwedeng makairita sa tiyan at magdulot ng inflammation. Tandaan na kapag may acid buildup sa katawan, naaapektuhan din ang joints. Kung gusto mo pa rin ng pinya, limitahan ito sa one hanggang two hiwa lang bawat araw at piliin ng hinog na hinog dahil mas mababa ang acidity nito. Huwag ring sabayan ng ibang acidic food gaya ng suka o citrus. Pang-anim sa ating listahan, prunes at dates. Mga dried fruits na madalas kainin bilang pangpadumi. Pero tandaan, ang prunes at dates ay mataas sa asukal at may tendency na tumaas ang inflammation marker sa katawan kapag labis ang konsumo. Isa rin itong sanhi ng joint stiffness sa umaga. Bukod dito, ang prunes at dates ay may oxalates, compound na pwedeng magpabigat sa bato at sa joints kung palagi ang kinakain. Tandaan na, ang katawan ng senior ay mas mahina na ang filtration system, kaya mas madali ring maapektuhan. Ang alternatibo, subukan ng sariwang peras o mansanas na may fiber din pero mas mababa ang sugar content.
At pangpito sa ating listahan, avocado sa sobrang dami. Maraming nag-aakala na ang avocado ay superfood at totoo yan. Pero kapag kinain sa sobrang dami, ang fat content nito ay pwedeng makaapekto sa katawan, lalo na kung hindi balance ng diet. Ang sobrang taba ay pwedeng magpataas ng inflammatory responses ng katawan. Kapag ang katawan ay hindi sanay sa high-fat diet, ang excess fat ay naiipon sa tissues at nagiging dahilan ng pagtaas ng C-reactive protein o isang marker ng inflammation. Mas mainam kung one-fourth na avocado lang ang kainin kada araw. Ihalo ito sa salad, huwag gawing milkshake na may gatas at asukal. Tandaan, healthy food din ay kailangang kontrolado. At yan po mga ka- kaalaman na hinog. Tandaan natin ha, hindi lahat ng prutas ay automatic na ligtas sa lahat ng edad. Lalo na sa mga nararamdamang sakit sa kasukasuan, tuhod at rayuma, kailangang mag-ingat sa pipiliing prutas araw-araw. Mahalagang tandaan, ang moderation ay susi. Hindi masamang kumain ng prutas, pero dapat alam natin kung alin ang pwedeng madalas at alin ang dapat limitahan para sa mas lusog na kasukasuan at mas maayos na paglalakad araw-araw. Iwasan ang labis, piliin ang tama. Ibahagi ang kaalamang ito sa mga mahal sa buhay dahil ang kalusugan ay hindi lang para sa sarili, kundi para sa pamilya rin. At kung gusto nyong malaman pa ang iba pang bawal at ligtas na pagkain sa senior age, huwag kalimutang sundan ang ating mga susunod na video. At ito po ang kaalaman na hinog na laging nagpapaalala. Stay healthy! Maraming salamat po at God bless!